Hi guys! Magandang araw! For today's vlog ay pumunta kami sa soft opening ng bagong business ng kapatid ko.
Araw.
Dito nga iyan sa Santo Tomas, Batangas.
Ko. Gas.
Pagdating nga namin ay dumiretso na muna kami sa kanilang bahay para ibaba nga si Yael. Nakatulog kasi siya sa aming. Bumalik nga kami dito sa tindahan para tingnan ang paninda ng aking kapatid at nakakatuwa nga kasi ang dami nga nilang paninda na pwedeng pamilian.
Biyahe.
Meron nga sila dito na fresh fruit shake, burgers, fries at nag-o-offer din sila ng rice meal na sobrang sulit na sulit talaga.
Yan. At talaga.
Para nga ito sa mga tao na wala ng time para magluto ng kanilang mga pagkain. Ito kasing mga presyo ng kanilang pang-almusal, karamihan ay ten pesos each lamang.
Kain.
Tapos may free pa nga na mainit na sabaw. Meron nga din sila dito na homemade siomai na recommended ko talaga.
Wow.
Sayang nga lang at hindi ito available ng araw na iyan at hindi nga daw kinaya na ng kanilang power.
Sa.
Pero panigurado sa susunod na punta namin dito ay ayun talaga ang una kong babalik.
Powers.
Lumalakas na nga ang ulan ng oras na iyan at nagdadating nga na din ang kanilang mga customer.
Balikan.
Kaya pinuntahan ko muna si Yael, ate ko nga nagbabantay muna sa kanya.
Customer.
Wala nga ang kalikot-likot si baby at sadyang nakahiga lang siya sa tabi ng ate. Nakakita nga din ako ng clip ng aking pamangkin kaya nilagyan ko muna si Yael.
Ate ko.
Sadya namang basta mga ganito ay payag na payag siya na nilalagyan ko ang kanyang buhok.
Sa L.
Nung nakita ko nga na nag-e-enjoy pa si baby sa aking ate ay bumaba uli muna kami sa tindahan para tumingin naman ng aming pwedeng kainin ng aking pamangkin.
Buhok.
Pagdating nga namin ay busy na sila. Gabi na nga iyan at yun yung oras na marami silang customer.
Sila.
Nang mga oras na iyan nga ay walang kaalam-alam ang aking kapatid na kumuha na ako ng pwede naming merienda.
Customer.
Hindi na kasi kami makasingit kaya nagkusa na lamang kami, char.
Dahin.
Kung malapit nga lamang ang inyong area, dito sa Biga, Santo Tomas, Batangas ay pwedeng pwede kayo na bumisita dito sa Sandra's Cafeteria.
Kung dito
Madami nga silang pwedeng merienda at rice meal na siguradong magugustuhan ninyo.
bukod
Bukod kasi na sobrang affordable ito ay tunay nga na masasarap ang kanilang ino-offer na mga pagkain. At ayun lang po ngayong araw.
kain.
Salamat ho!